Tagpi, labas ka dyan. Paliguan kita. Oh. Chu! Naiinitan pala si Tagpi. So yan, kaya mas gusto niya dito sa ano, sa basa. Dapat ata paliguan ko siya. Yan, napadala ako dito mga kajuit dahil kinuha ko tong sinampay ko at napansin ko si Tagpi na nandito sa tumutulo na tubig galing sa aircon. So gusto niya palang ano, malamigan. So yun sa mga nag-aalala at mga nagko-comment na baka yung anak is mabasa, hindi po. Dahil nandun yung ano, kulungan, yung kanyang lilim. Ayan po, dyan nakalagay yung ano, yung mga baby, ayan, sarap ng tulog. Malalaki na sila. At meron din pong inumin yan, kada pakain ko isa, pinapalitan ko yan tubig. Ayan na si Tagpi. Ano, mamaya paliguan kita ha. So palang ano, maglublob sa tubig. So yan po yung update ngayon kay Tagpi. At saka wag po kayong mag-alala dahil tatlong beses ko pinapakain si Tagpi sa loob ng isang araw. At kung minsan pag-uwi ko ng hating gabi ay dinadalhan ko pa rin siya ng pagkain. Yan. Dito siya lagi nagtatambayan at kanina nga nakita kong nag-ano doon sa ano, sa tumutulong tubig para malamigan siguro siya. So itry ko kung kaya ko siyang paliguan. Ito nga mga kajuit, dala-dala ko yung sinampay dahil kinuha ko at nakita ko nga si Tagpi na naglulublob doon sa basang lupa. So ibig sabihin gusto niyang maligo. So itatry ko mga kajuit kung kaya ko siyang paliguan. Ayan nga mga kajuit, kumuha ako ng fresh water para subukan kong paliguan si Tagpi dahil kanina nga ay nakita ko na nandoon sa may tumutulong tubig at nagpapalamig. Chu! Tagpi! Chu! Tagpi, labas ka dyan. Paliguan kita. Oh. Chu! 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 Halika, halika. Chu! Tagpi! Chu!
Tagpi! Paliguan kita. Ah. <laughs> Ayan mga kajuit. Gusto niya pala maligo. Halika dito. Ah, tiyo. Tagpi. Tiyo. First time ko siyang paliguan mga kajuit. <laughs> Alang umalis na. So, ayun siya. Pero kahit pa paano, ano, nabasa ko siya. Para sa susunod, isa sasabunan ko na siya. So ayun mga kajuit, medyo nahirapan akong paliguan si Tagpi dahil first time ko nga siyang paliguan at nag-aalangan ako dahil baka mangagat. Siyempre kailangan ko rin ng i-save yung aking sarili dahil hindi naman vaccinated si Tagpi para sa anti-rabies. Kahit pa paano, ano yun, naubos din yung tubig, <laughs> naghahabulan nga lang kami para sa pagpapaligo. Ayan, dahil tapos na maligo si Tagpi, pakakainin ko na mga kajuit. So itong pagkain niya is manok. Yan yung ulam namin kagabi na hindi nakain at sa kanya ko na lang din ipapaulam. Itong problema kay Tagpi, ha, ang tamad bumangon kapag pinapakain. Ayun, kumakain na siya mga kajuit. Ito kasing ano eh, problema kay Tagpi. Ayaw bumangon kumain. At huwag din po kayong mag-alala dahil yung mga pinapakain ko sa kanya is malinis po yan na pagkain. Pagkain po namin yan na hindi nakakain at yan ang aking pinapakain kay Tagpi. So hinimay-himay ko yung manok at inihalo sa kanin para siguradong walang buto. Maging sa isda po, pag nagpapaulam ako ng isda kay Tagpi, tinatanggal ko rin ang mga tinik. Ganun po tayo mag-alaga kay Tagpi. Ito yung kanyang mga anak, tumatahol-tahol na. So malapit na rin sigurong kakain tong mga to. At saka sa mga nag-aalala na baka daw langgamin. So wala naman po akong nakita pa langgam dito sa 10 years ko dito sa Saudi Arabia. Mukhang walang langgam yata dito. Yan, malulusog po sila. So itatry ko din silang painumin ng fresh milk para kahit papaano hindi kawawa sa pagpapadidi si Tagpi. Ano, chu! Yan si Whitey, yung dalawang Whitey. Tapos yung Tagpi, apat po yan. Ayun yung isa. Ayan, maraming salamat po sa pagsubaybay nyo kay Tagpi, ang asong kalye dito sa Saudi Arabia.